Hi guys! Kamusta kayo? So, eto, nandito lang ako ngayon sa bahay. Kakagising ko lang. At mga around eight o'clock na ng gabi. At ganito pa din yung weather dito sa Canada. Or ganito pa kaliwanag ngayon dito sa Canada, Alberta, at around eight p m So, ayun, nandito lang ako ngayon sa bahay. Nagtutupi lang ako ng mga damit habang nag-aantay kay Aki. And then, mamaya pala, magde-deliver kasi kami ng mga order sa Banff. So, antayin ko lang siya. So, update nga lang pala. Today, um, malapit na ang Victoria Day. So, ang Victoria Day ay sa Monday na. And, ayun nga guys, sobrang busy na namin sa Tim Hortons. Grabe yung busy kanina, as in talagang, although medyo kulang kami ng slight, pero damang-dama ko na talaga na hindi na nauubos yung pila ng mga tao, lalo na dito sa, sa amin sa Canmore. So, kasi after Calgary, yung mga tourists na bumibisita from Calgary, ah, yung mga tourists na, na bumibisita dito sa Banff, along Bow Valley, Canmore, papuntang Lakes or Lake Louise. Kapag galing ka sa Calgary, ito yung magiging first stop nila para bumili ng kape or kumain kung gusto nilang mag-Tim Hortons. So, kaya napakadaming tao talaga dito sa, sa store namin. So, kanina, ah, dama ko na na madami yung magiging customer ngayon hanggang Monday na to guys. Kasi after ng Victoria Day, yun na talaga yung nagiging senyales namin na start na ng summer. Yung hindi na kami, wala nang pahinga, wala na talagang lean moments or lean days. Dire-diretso na tong busy ng, ng, ng trend. So, ayun, dahil nga nabanggit ko na hanggang June na lang naman ako at magma-maternity leave na ako. Kanina guys, ang gustong-gusto ko kasi kapag nai-experience na nagbi-busy sa Tims dahil parang feeling ko na-e-exercise ako or yun talaga yung kinasanayan ng katawan ko, yung mayat maya ka galaw, mayat maya ka takbo, ganyan. Mahirap pero doon na kasi ako nasanay. So kanina, sobrang dami ng tao, seven A M pa lang hanggang mag-out ako, sobrang haba ng pila. Kaso, nagigillt ako <laughs> kasi wala akong magawa dahil simula kagabi pa lang nung patulog pa lang ako, kami ni Aki.
Nararamdaman ko na mayroon na akong kakaibang feeling pag out ko kahapon na parang may something. Parang may masakit na sa lower part ko at mabigat na masyado. After kong mag-drive, naramdaman ko na parang masakit na siya. Parang ang hirap, ang hirap ng maglakad. Ganon. So, ipinahinga ko lang kahapon, natulog lang ako from three thirty hanggang six o'clock. Tapos, pagising ko, hirap na hirap akong bumangon. So, akala ko normal lang, baka pagod lang. And then, kaninang madaling araw, hindi na ako masyadong nakatulog kasi yung sakit ng tiyan ko, parang sakit na mag, sakit ng puso na para kang magkakaroon. Tapos, nag-i-start ng manigas yung tiyan ko madalas kagabi. Kaya hindi na ako masyadong makatulog. So, dapat magme-message ako sa, sa store na pwedeng hindi, baka pwedeng hindi pumasok ngayon. Pero dahil nga naisip ko na grabe talaga yung busy ngayon, buti na lang hindi rin ako nag-message kasi kulang na kulang din talaga kung hindi pa ako pumasok. So, hindi ko alam kung magagawa ng paraan kapag nag-message ako ng medyo late na kaninang umaga dahil ang pasok ko ay six A M. So, pagdating ko s-, pagdating, pagdating sa store, naramdaman ko na na, hala, ang busy talaga, ang busy na. Tapos, so habang nakikipagsapalaran kami sa tindahan, um, naramdaman ko na yung tiyan ko ayaw nang mag-stop sa paninigas. Sobra niya talagang naninigas talaga siya. Tapos, um, ayun, so hindi ako masyadong makakilos, hindi ako masyadong makagalaw. Nahirapan akong maglakad. Tapos, gusto mong tumulong kagaya ng ginagawa mo dati, pero nahirapan akong gawin kanina kasi, ayun nga, ganun yung nararamdaman ko. Tapos, meron akong isang, um, kasama sa work dati na nakakapanganak lang. Minessage ko siya or tinawagan ko siya kung normal ba na ganun din yung nararamdaman niya. Kasi guys, today, uh, not today, this week, eight months na ako. So, tinanong ko siya kung normal ba na nakakaramdam ba siya ng ganun. Yung pag tumatayo siya, after niyang umupo, nahirapan siyang tumayo. Pag nakahiga siya, tas tatayo siya, hirap din siyang tumayo. And then, naninigas yung tiyan. And then, sumasakit yung bandang lower area. So, ang sabi niya, lahat daw yun na-experience niya. Minsan nga daw kapag naninigas yung tiyan niya, Humahawak pa siya kung saan-saan kasi nga nararamdaman niya. Dahil yung pinagtanungan ko din guys, um, late minute na din siya talagang nag, nag-render ng leave. So talagang isinagad niya din kasi for me naman, may benefit din yun sa akin kasi kung maaga akong magli-leave, uh, feeling ko, kasi mag-isa lang ako sa bahay, feeling ko mas lalo lang akong lalaki or wala akong ibang gagawin kundi kumain. So at least kung nasa work ka, ayun na yung pinaka-exercise ko. So ayun. So instead na ang out ko kanina ay two thirty, may tinawagan akong kasama namin sa work na baka pwede siyang pumasok ng one hour, um, ahead bago yung duty niya para naman makapag-out sana ako ng mas maaga, which is one thirty. Pumayag naman siya kasi ready naman na siyang pumasok nung time na yun. So ayun, buti pumasok siya ng one thirty at nag-out ako ng one thirty. Pero guys, pag out ko talaga, sobrang haba ng pila at ang dami-dami ng tao. At syempre may mga trainee kami sa store. So nahirapan din ako na iiwanan ko ba tong mga to? Kasi talagang, pero guys, inisip ko na lang <laughs> yung, yung ano ko, yung, yung sa side ko na kapag nagstay pa ako doon, hindi rin naman nila ako masyadong mapapakinabangan kasi mayat maya naninigas yung tiyan ko. So, uwi na lang ako. So, nakarating ako sa bahay mga around two P M. Tapos natulog ako dire-diretso. Pagising ko, alas sais na. And then, tinawagan ko si Aki. Ang sabi ko sa kanya, baka pwedeng ako na ang mag-deliver ng mga orders namin sa Banff kasi marami kaming orders na i-deliver sa Banff. Kas-, kasi dahil nine fifteen pa yung out niya, so probably mga, mga ten pa kami makakarating ng Banff or quarter to ten kasi nasa fifteen minutes to twenty minutes ang travel time doon from Canmore. Tas ihahatid pa namin sa mga bahay nila. So ayun, kaso hindi siya pumayag dahil nga siguro iniisip niya yung kalagayan ko. So sabi niya na antayin na lang siya. So ngayon, while waiting for Aki, nagtutupi muna ako. Okay, and then later guys, sana maliwanag pa sa labas pag out ni Aki. And then ipakita ko sa inyo yung, yung lugar na pupuntahan namin. Okay! Hi guys! So ayun, tapos na akong mag half bath. Then nakapagbihis na din ako. Ang out ni Aki ay nine fifteen. So i-gather ko na lahat ng mga four deliveries namin. And then ibibili lang ako ng siguro dinner niya sa Tim Hortons. Wrap at saka tea. Tapos antayin ko siya. Makapag-park lang siya nung dala niyang sasakyan. And then alis na kami. So ikakamada ko na lang tong mga to sa, sa isang sasakyan namin. So nakabalot na to.
Nakabalot na yung mga yan. Na-prepare ko na, na-prepare ko na yan kagabi. Kaya, i-ano na lang, ita-transfer na lang to sa, sa, sa car. So, bago siya mag-out, pupunta muna ako ng Tim's para naman, habang on the way kami sa Banff, eh, makakain siya. At gusto-gusto niya yung, yung tea. Stick tea ng Tim Hortons. So, yun yung madalas na iniinom niya. So, ito yung mga order nila. May mga seafood, may mga pork, uh, pork belly, and then may shrimp. Madami to, mga sampung tao yung umorder. Kaya, yung iba mabigat, pero okay lang. So, ako na ang maglalagay nito sa sasakyan. Hindi ko na antayin si Aki kasi, ang tawag dito, waste of time. So, wala na kaming stocks. Mamimili na lang ulit kami. And then, yeah, deliver na namin to. So, so far, nakikita nyo sa labas, medyo maliwanag pa. So, sana pag nag-deliver kami, eh maliwanag pa rin para makita nyo yung daan papunta sa Banff. Okay, see you! So, ayun guys, andito na ako sa car. Ikakamada ko na yung mga deliveries namin. Kaso, kinabahan ako. May kasalanan, may naging kasalanan ako kay Aki. Nagasgas ko yung sasakyan niya. Tumama sa car. Maliit lang naman, pero alam ko sobrang mag-worry yun siya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. So, first time kong magasgasan yung sasakyan niya. Inaalagaan niya kasi to. So, ito yung mga order nila. And then, ihihiwalay ko lang yung mga sa ibang bahay. Kasi yung iba, isahang bagsak lang. So, ihihiwalay na natin. Ayan. So, ready na tong deliveries namin. Um, yun lang. So, mamaya na lang ulit. Okay. So, andito na ako sa Tim Hortons. Bibili muna tayo ng food ni Aki. nine twelve na. So, si Aki ay mag-out ng nine fifteen. So, antay ko lang siya makapag-park. Tapos, puntahan ko na siya sa bahay. Sabihin ko mag-park na lang muna siya. Kasi, bumibili pa ako ng food niya. Ewan ko na saan yung mga kasama ko. Naglilinis na sila. Mag-out na sila ng ten eh.
So ayun guys, dito na kami sa bahay. Hindi ko na nakuhaan ng video yung pag-deliver namin ng mga stocks at pagkuha nung customer namin kasi pagdating namin doon sa area nila, madilim na, tapos umuulan. And then, so ngayon nasa ten forty na ng gabi. Medyo na-delay kami ng uwi kasi parang sinisikmura ako, nagutom ako. So sabi ko kay Aki, baka pwede kaming dumaan sa McDo. Um, double cheeseburger, tapos fries. Kasi, um, normally hindi naman talaga kami nagpa-fast food kasi nga hindi naman siya good for the health, lalo na sa buntis. Just tonight kasi wala akong niluto. So sabi ko pang dagdag laman ng tiyan lang para kasi kapag natulog ako ng gutom, for sure magigising ako ng madaling araw or hating gabi. Tapos hindi na naman ako papatulugin nung, nung baby kasi nga gutom din siya. So sabi ko kay Aki, bumili na lang kami ng burger para makakain na ako ngayon. Tapos dire-diretso yung tulog mamaya kasi bukas morning na naman ako. So mag-eleven na dito sa, um, Alberta, Canmore. And mag-half bath lang si Aki tapos magpapahinga na kami. So yun lang guys. Um, sa ganitong, um, paraan ko lang tinatapos yung video na to. And hopefully makapag-upload kami kung ano ba yung mga ganap dito sa tourist spot here in Canmore pagdating sa Victoria Day. Kasi sobrang busy talaga rin dito sa Victoria Day. Hindi lang sa Victoria busy. <laughs> So busy din dito. Kasi halos lahat ng mga, it's a long weekend, so normally walang pasok yung mga bata. So madalas namamasyal sila pumunta dito, nagche-check-in ng mga Airbnbs, hotels. Tapos ayun, sobrang busy ng town. So buong Bow Valley, we're gonna be, uh, it's gonna be busy on Monday, Victoria Day. So normally Monday off ko, pero this time nagpa-send ako ng schedule kasi, or nagpa, nagpa-schedule ako kasi nga sayang naman, double pay din yun. And then wala rin naman kaming mapuntahan kasi, um, dapat schedule ko ng mga check-ups yun or, or and ultrasound. Pero ayun nga, sabi sa akin ng clinic, wala, hindi daw sila available sa Monday dahil holiday.
So, nag-message ako sa manager namin na pwede, baka pwede niya akong bigyan ng schedule ng Victoria Day since wala rin naman kaming mapuntahan na mga ganap. So, yun, sayang naman. So, Tuesday na ulit yung check-ups and ultrasound. And then, yun lang. So, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Um, we're hoping na makapag-upload pa kami ng maraming videos sa kung ano yung kalagayan or ano yung buhay dito sa Canada, lalo na dito sa area namin. And then, please don't forget to like, share, and subscribe. At mag-comment na rin po kayo kung any, kung may mga suggestion po kayo na pwede naming gawa ng video. Maraming salamat. Good night!